May bunga pa oh.
May ano pa yung palay.
Ito, maganda naman ko ito ng kalabasa. Na, pagtama-tama, nagapang na naabot ng ulan.
Grabe yung lupa oh. Bitak-bitak na talaga. So ayan po mga kasi farming. Kakatapos lang po natin sa church at kasama po natin ang ating pong mga kapatid. So dito si Kuya Fernando at saka si Kumpay Nilo. Dito tayo sa kanya pong asyenda. So tingin kami dito sa kanya pong basakan na ito ay tuyong-tuyo na talaga. So plano sana namin magtanim po ng pakwan dito kung may tubig pa. Kaya lang sa nakikita natin ngayon, ganito po kabitak yung lupa. Tapos yan po, doon sa may kanal na dinaan natin kanina, dumaan tayo sa may kanal na inaagusan ng tubig. Ngayon po ay tuyong-tuyo na. So dito naman sisilip kami dito kung mayroon man tubig. So kahit magtanim kami ng konti lang para ano, pangkain lang. Pangkain lang sana.
Oo, pwede.
So yun.
Ito.
Yan na lang.
<laughs>
<laughs> Ayan po, tuyong-tuyo na rin. Baba tayo, baba. Ito po yung kanal.
Oo, wala na.
Ayan o, bitak na rin po yung lupa.
May <laughs>
Kangkong na lang. Grabe kataba. Oh.
wala.
Yan, manggulay na lang tayo.
Gulay na lang tayo ito.
Oh.
Oh. Ihalo natin ang isda mamaya.
Ay, kahit adubuhin pa.
Oo. Wala, malinis ito.
So ayan po. At hindi rin sayang yung aming punta dito dahil mayroon din tayong kangkong na sariwang-sariwa.
Oo. <laughs>
<laughs> So ayan po, shout out po sa lahat po ng mamamayan dito sa Barangay Aribungos. Nandito po tayo sa area, anong sitio nga natin dito?
Baribi.
Ah, Baribi. Sako pa ng Baribi pala ito? Kala ko proper pa ito. Sitio Baribi. So ayun oh, kita po natin yung mga palay ay talagang sabagay yung area na yan ay ano na na-harvest na, nagapasan na. So ito naman, mayroon tayong palay dito na ano yun ba ito? Inisip na hindi na makalusot.
Wala na. Maya na.
Hindi na naman ano. Pero nagbunga pa rin siya kahit paano mayroon pa rin pong makuha dito.
Kain na ng
Ang ano nga lang ay yan po, oh, mapansin nyo wala nang laman.
lupa na.
Wala nang mga butil dahil inaatake na ito ng maya.
Maya na.
So ito kahit paano may mga laman pa rin oh. So kung ito ay magapasan pag nahinog na ng gusto, mayroon pa rin.
Meron pa sana. Wala na.
Kahit paano ay ano pa rin ito pa ano pa rin sa kagutuman natin. So shout out po sa may-ari ng palayan po na ito. Sino kayo may-ari dito?
Kay Karandang.
Ah, karandang. So ayan po ano. Kahit paano mayroon pa rin po siyang makukuha dito sa kanya pong palay. Lalong-lalo na na napakamahal po ng palay o ng bigas dito sa atin. So yung bigas ay umaabot na po ng 160 ang isang salop. Sa amin kasi dito sa bayan ng Brooke's Point, salo po ang bintahan, hindi po per kilo.
Yan. Ang daan yan, parang
So ayan po. At ito, nagkaplano na naman itong mga asendado. Asendado. <laughs> Ano ba, saan ang plano? Wala na tayong maplano.
wala na tubig.
<laughs> Wala.
<laughs>
<laughs> Wala na pong tubig. So wala nang ano, kaya napakaganda sana, no? Napakaawang.
Oo.
Napakaganda ng area. Kung ito po mataniman natin dito ng pakwan, ganitong wala pang ulan. So maganda sana. Ang problema lang, yung lupa naman okay pa naman sana kahit paano, di ba? Yung ilalim nito, ano pa rin ito siya, malamig pa rin.
Sa ba? Kaso lang.
Ang problema, wala naman tayong pandilig.
Tuyo na rin talaga.
Yan guys, oh. Kitang-kita po natin. Itong area na ito, itong basakan, kapag may tubig, makita natin sa putik niya ay itim na o gray na. So dahil nga sa tuyong-tuyo na, bumalik na siya, nagkulay orange na. Bumalik na yung kanyang pagkatigas ng lupa.
Gas na.
Wala tayong magagawa talaga. So ganoon talaga. Gusto man natin magtanim ngayon mga kasi farming, pero walang ano.
Walang tubig.
<laughs> Wala talaga.
Walang water.
Walang water. <laughs> At mapansin nyo rin po yung mga niyog namin dito, yung mga bagong tanim, nanilaw na rin po yung mga dahon. So isa rin po yan sa sinyalis na nahirapan na rin po yung mga niyog dahil nga sa tuyong-tuyo na talaga yung lupa.
Ano talaga?
So ito na lang.
Bato ba?
Ito maswerte pa yung may-ari na ito ng palayan na ito, itong palay. Kahit na paano mayroon pa rin siya makuha. Hindi pa rin tawag natin dito, hindi pa rin po nasayang yung kanya pong pagtanim. Na ito ba yung pagtanim nito, wala nang tubig?
Wala, may tubig pa, konti.
May tubig pa.
Oo.
Tapos
Paglaki niya, yun na, wala, amat-amat.
yung ano na siya,
Oo. Bitin na sa tubig.
bitin. So kahit na paano, ganito man katuyo. So yung palay kasi kahit nahamugan na siya, mayroon siya na kukuhang hamog, kahit na paano ay nakatulong pa rin yun sa kanya para magbigay siya ng bunga. At ito nga, mayroon ng bunga. Ang problema lang, maya naman. So mga kasi farming, ang palay na ito, estimate ko parang malapit din sa kalahati hektarya ito, no?
Oh, kalahati yan.
Ito, di ba?
Oh, kalahati kasi parehas kami.
Kalahati nga, oh. So kahit sabihin natin may makuha siya ditong mga 15 sako, 20 kasako. So jackpot na rin kahit paano kasi sa mahal po talaga ng bigas dito ay masasabi mo na panalo ka pa rin.
Yan ang yan doon. Sa kanya. Yan na yun. Yan yung bahay ng anak niya.
Kahit sabihin natin lugi ka sa pagod, lugi ka sa trabaho.
May daanan nila yan doon.
Yun talaga.
Video yan. Malapad.
Yung mga baka nga dito, kawawa yung mga baka dito pa, no?
Ah, kawawa na.
Kasi yung mga baka dito talagang wala na.
Wala.
Kalain nyo ganito guys, oh. Tuyong-tuyo na yung dayami, ganitong mga palay na ito. Maswerte pa nga ito eh. Kasi kahit paano, mayroon pa makakain dito yung mga baka na green-green.
Pag yung
Yung doon sa taasan, di ba? Sa taas.
wala na.
Talagang tuyo na talaga. Pati nga yung badyang, alam niyo po guys, yung badyang. So yung makati na para siyang gabi, makati yan.
Ito sana kung kuha, bigyan sa ng
Hindi yan kinakain ng baka, pero ngayon, pag tuyo na yung dahon, kinakain na nila.
para maglambot. Kaya pagtanim ko, nasihingan lang yung makuha no?
So katulad niyan, nangangkong na lang kami.
<laughs>
Ano yan, napulutan na lang mamaya. <laughs>
Sayang kung sa kalapad ito sana.
Sayang nga, ano. Pero may tubig lang, may chance pa sana. Pero wala talagang tubig. Ganun talaga. Sana yung ito, yung paitan. Wala, wala no. Wala akong nakitang paitan dito.
Oo nga no, may paitan na dito.
O talaga <laughs> hindi natin kilala yung paitan. <laughs> So yan guys, yung paitan po, yan po isang halaman na tumutubo dito o isang damo o gulay na tumutubo lang po yan dito sa basakan kapag panahon po ng tuyo.
Ah, yung kuha sa dilaw na kuha.
So sa basakan lang po yan siya tumutubo dito lang sa may ano, sa area ng ganito.
Yung tawag eh.
Sa taas yan, sa upland hindi ka makakita niyan.
Mga pait-pait siya.
So tinawag yan siya na paitan dahil nga pag hinalo mo yan siya sa gulay mo o sa isda, sobrang pait po talaga. Mas mapait pa yan sa ampalaya.
Parang bagin-bagin naman eh.
Oo, di ba?
Oo.
Oh, yung tawag siya ba? Sili-sili salida. Yung tawag tayo ba yan?
Parang yan lang yata yan, oh.
Hmm?
Pero guys, kahit mapait siya, pag hinaluan mo yung marunong ka lang magtimpla niya at marunong ka masarap siya guys.
Salida.
Sarap talaga.
Ito siya, ito na yung daanan. Yan.
So ito din yung kanal.
Pidiro dito.
Ito yung ididiretso.
Ito na yan.
Ayan guys, oh. Yung kanal.
Wala na.
Wala na, tuyong-tuyo. Dito dapat nagtubog din yung kalabaw. You know, wala na. Tuyo rin talaga. Kaya
Ibig sabihin, basakan pala ito noon.
Yan.
ito, parang basakan din siguro kasi gigano nila, oh.
Kay kapitan ni.
Gigano nila, oh. Gigawa nilang ano, gigawa ng niyugan.
Diba? May pansin man lagi doon. Oh.
Yan. Siptitang yan na tubig. Naggulayan man siya dyan ang palayan noon.
Ah.
Nagampalayan yan siya.
Kaya nga.
Tapos pag ampalayan niya, naglipat siya babuyan. Wala pa rin. Ngayon, kupras na lang ang namili na lang siya niyog. Hanggang nagkapitan siya.
Oo.
So ayan po guys, hanggang dito na lang po muna yung video natin. At pansamantala po munang magpapaalam kami at babalik na lang po tayo uli sa pag-update dito sa atin pong area. So muli po ano, shout out po sa Family Idcol and Family Suarez, Family Alib, mga kapamilya natin dyan sa Puerto Princesa, and Family Abdul, sa lahat po ng mga kaibigan natin dito po sa Barangay Aribungos, mga mamamayan po dito sa Barangay Aribungos. Magandang magandang umaga po and happy Sunday po sa atin. So ayan po. God bless po sa atin lahat, mga Safe Farming.